Labi nga po nito ng isang babaeng megamouth shark na tinatayang nasa 5.5 metro ang haba ang napadpad sa baybayin ng Barangay Tubli, Caramoran, Catanduanes. Kinumpirma ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol matapos sa pagpiestahan ng mga mamamayan sa nabanggit na lugar ang labi ng buhay na pati, na wala ng buhay na pating. Base sa inilabas na ulat ng BFAR Bicol, walang physical injury o sugat ang pating sa isinagawang pagsusuri sa katawan nito noong nakaraang Biyernes, Marso 14, 2025 sa gilid ng dalampasigang sakop ng territorial waters ng Catanduanes. Nalaman sa ahensya na karaniwang namamalagi sa malalim na parte ng karagatan ang megamouth shark at posibleng may sakit ito na dulot ng pagbabago ng klima at current kaya napadpad sa baybayin. Ang megamouth shark, kabady, na may scientific name na Megachasma pelagios ay uri ng pating na lumalabas lang sa gabi upang maghanap ng makakain at hindi umano ito banta sa mga tao na nagpapalaot.